Aries. Ngayong araw, puno ng enerhiya at tapang ang Aries sa pagharap ng bagong hamon. Sa trabaho, mabilis magdesisyon ngunit mag-ingat sa pagiging impulsive. Sa pakikipagkapwa, bukas ang puso at handang tumulong. Sa pag-ibig, mapusok pero tapat sa damdamin. Tandaan, mas epektibo ang tapang kung may tamang direksyon at pasensya. Taurus. Ngayong araw, matatag at mahinahon ang Taurus sa pagharap sa anumang gawain. Sa trabaho, maingat at masipag, kaya tagumpay ang aasahan. Sa kapwa, mapagkakatiwalaan at palakaibigan. Sa pag-ibig, seryoso at committed. Tandaan, ang katatagan mo ay susi ng tagumpay. Gemini. Ngayong araw, masigla at maparaan ang Gemini. Madali kang makipag-ugnayan at makahanap ng solusyon. Sa trabaho, mabilis mag-isip at adaptable. Sa kapwa, palabiro at laging handa makinig. Sa pag-ibig, charm ng araw ay sulit gamitin. Tandaan, ang liksi ng isip ay dapat samahan ng malasakit. Cancer. Ngayong araw, maalaga at sensitibo ang Cancer. Sa trabaho, focused ka lalo na sa mga detalye. Sa kapwa, handang makinig at umunawa. Sa pag-ibig, malambing at tapat. Tandaan, ang puso mo ay gabay basta't huwag mawala ng tiwala sa sarili. Leo. Ngayong araw, puno ng kumpiyansa at sigla ang Leo. Sa trabaho, namumuno at nagpapakita ng creativity. Sa kapwa, mapagbigay at maaasahan. Sa pag-ibig, mapagmahal at protective. Tandaan, gamitin ang lakas mo para magbigay inspirasyon. Virgo. Ngayong araw, praktikal at maingat ang Virgo. Sa trabaho, detalyado at focus sa quality. Sa kapwa, mapagpasensya at maasikaso. Sa pag-ibig, tapat at maaalalahanin. Tandaan, ang husay mo sa detalye ay malaking tulong sa anumang gawain. Libra. Ngayong araw, balansyado at mahinahon ang Libra. Sa trabaho, diplomatic at mahusay makipag-usap. Sa kapwa, mabait at handang makipagkompromiso. Sa pag-ibig, romantiko at sensitive sa pangangailangan ng partner. Tandaan, ang harmony ay mahahalagang susi sa kapayapaan.
Scorpio. Ngayong araw, matindi at determinado ang Scorpio. Sa trabaho, passionate at focus sa goal. Sa kapwa, loyal at protektado. Sa pag-ibig, mapusok pero tapat sa damdamin. Tandaan, ang lalim ng emosyon mo ay dapat samahan ng control. Sagittarius. Ngayong araw, adventurous at optimistiko ang Sagittarius. Sa trabaho, innovative at open sa bagong ideya. Sa kapwa, masayahin at palakaibigan. Sa pag-ibig, malaya sa pagpapahayag ng nararamdaman. Tandaan, ang kalayaan mo ay dapat may responsibilidad. Capricorn. Ngayong araw, masipag at disiplinado ang Capricorn. Sa trabaho, focused at results-oriented. Sa kapwa, maaasahan at matatag na suporta. Sa pag-ibig, seryoso at committed. Tandaan, ang tiyaga ay nagbibigay ng matibay na pundasyon. Aquarius. Ngayong araw, malikhain at bukas ang isipan ng Aquarius. Sa trabaho, innovative at magaling sa problem solving. Sa kapwa, independent pero handang tumulong. Sa pag-ibig, kakaiba at mapagmahal. Tandaan, ang uniqueness mo ay iyong lakas. Pisces. Ngayong araw, malambing at maunawain ang Pisces. Sa trabaho, intuitive at malikhain. Sa kapwa, mapagbigay at sympathetic. Sa pag-ibig, romantic at mapag-aruga. Tandaan, ang sensitivity mo ay dapat bantayan para hindi ito maging kahinaan.